Guys, tayo ay magluluto ngayon ng almusal natin at tanghalian. Sinuam. Gisa tayo ng luya tsaka sibuyas. Lagyan natin ng konting paminta. Konti lang yung oil natin guys para hindi masyadong mantika. Para healthy, di ba? Wait lang natin siyang maluto guys ang ating sibuyas. Yun. Medyo nasusunog na siya <laughs> guys. So isunod na ilagay na natin yung ating isda. Ayan. Apat na piraso lang kasi apat lang kami guys. Sabawan natin siya. Sama natin yung fresh na sili from the farm. Lagyan na natin. Lagyan natin ng sabaw para may higop tayo na masarap, di ba? So, ganyan yan siya guys. Diba? Parang Pilipinas lang din. Pero bawal maamoy ni Madam yung amoy nito eh, ng isda. Kaya meron tayong pabango dito guys. Ito. Pabanguhin, pausukin natin mamaya. Para hindi siya maamoy ni Madam yung aking niluluto na sinuam na isda with jarjir. Yan guys, pakuluin na natin siya. Lagyan natin pala ng konting asin. Meron na siyang paminta. Pakuluan natin hanggang sa maluto. Tsaka natin lalagay yung ating jarjir. So, ito nga pala yung ating jarjir guys. Ito yung medyo, hindi ko alam sa English to eh. Medyo mapait ang lasa nito. Para siyang mustasa. So, ito ang ilalagay natin. Ito ay naimbento ko lang <laughs> guys. Masarap siya sa isda, promise. Yung sinuam. Tinatawag ko sinuam. Kasi favorite ko kasi yung ganong may sabaw. Lalo na sa umaga. So, hindi na natin siya tatanggalan ng mga tangkay niya guys. Piliin natin yung medyo maganda. Tapos, ito yung ilalagay natin doon pag kumukulo na yung isda. Kailangan hindi siya masyadong luto kasi pumapait siya guys. Para rin siyang mustasa, Pilipinas. So, Naimbento ko lang kasi to kasi kinakain to, ginigisa namin. So, trinay ko ilagay sa isda na sinuam. Sarap naman siya. Marami kaming ganito galing sa farm. So, tamang-tama, di ba? Lagyan natin ng maraming ganito para healthy. Yun, okay na yan. Sayang lang din kasi, oh, ayan, oh, nagyi-yelo na siya. So, para-paraan lang guys para makahigop tayo ng masustansyang sabaw. So, yun, tama na siguro yan. Pero pag nalanta to, konti lang eh. Okay lang yan. Bukas na ulit yung iba. So, hugasan na natin. Ang lamig-lamig ng tubig guys. Nakakatakot magbasa ng kamay. Sobrang lamig na dito sa amin sa Middle East. Ilipat natin siya dito sa medyo malaki-laki. Hindi na natin isa-isahing hugasan kasi ano naman to eh. Fresh naman yan eh. Wala naman siguro tong uod. <laughs> Masustansya to guys kung halimbawa na mababa yung iyong dugo tapos gusto mong medyo tumaas, maganda to guys. Nire-recommend to ng doktor na pampadagdag ng dugo. Kasi nga siya, mapait siya. Para siyang ampalaya kumbaga sa Pilipinas. Hindi natin isama yun kasi yelo. Hugasan natin ng marami para matanggal yung buhangin. So yun guys, kumukulo na siya. So tikman natin kung tama ang lasa. Kulang sa asin. Lagyan natin konti. Tapos lagyan natin ng konti ng paminta. Para medyo may konting maanghang. Pero kung maluto na kasi to, medyo umanghang na konti yung ano niya. Bango. Ito guys, yung sabi ko sa inyo, oh, pabango siya. Para hindi masyado maaamoy ni madam yung niluluto ko na isda.
Dagdagan natin sabaw, parang alanganin yung sabaw natin. Mapaghigop ng mga kasama natin eh, wala nang matira sa atin. <laughs> Sabaw lang eh, ulam na guys. Siya nga pala, hindi tayo naglalagay ng bitsin guys. Asin lang, paminta, at saka itong ating mga rekado ang aking nilalagay guys. Kasi ayoko ng lasa ng bitsin eh. Yan ang aking pampasarap guys. Kontento na ako dyan. So ngayon, kumukulo na ulit siya. So ilagay na natin itong ating jarjir. Kasi parang luto naman na siya eh. Luto na yung isda niya. Kasi di ba madali lang ito maluto. Ayan o. Malambot na. Ilagay na natin. Lunurin na natin, sabi ng mga kaibigan nating Bisaya. Ilunod na. Diba? Ito ang aming breakfast and lunch. Ito sa Saudi Arabia. Para-paraan lang guys para makakain tayo ng gusto nating ulam. Kasi nakakasawa na yung manok. Everyday manok yung ating kinakain. So lilipad na tayo. <laughs> Kaya para-paraan lang guys. Kung gusto namin bumili ng isda, bibili kami. Pag nakalabas kami, bumibili kami ng, kung nakakita kami ng mura na isda na fresh, yun, bumibili kami. So yun, tikman ulit natin. Parang lasang mustasa siya guys. Pilipinas. Medyo pakuluin lang natin ng konti para medyo maluto yung gulay. Pero hindi natin siya tatakpan kasi baka pumait. So yun, mamaya tatawagin na natin yung ating mga kasama para sa ating sabay-sabay na breakfast kasi magluluto pa ako ng pagkain ng mga alaga. Sarap. Parang nakakatanggal siya ng lansa guys. Yun, hayaan lang muna natin kumulo siya ng maayos. So yun, luto na siya guys. Pero tikman ulit natin kung hindi siya pumait. <laughs> Baka pumait eh. Yummy. Hindi siya pumait guys. So yun. Kunin natin yung takip. Takpan na natin at ating i-off na yung apoy. Okay. Yan. Off na natin yung apoy.
Ito yung ating kanin guys. Tapos ito yung ating ulam. Ready na. Yo, what's up guys? Andito na. Kakain na tayo. Wala pa yung mga kasama natin, so una na tayong kumain guys. Ayan, higop ng sabaw. Magpapagatas tayo. Kain tayo guys. Sarap. Malamig na. Maganda, masarap siya guys kasi ano siya, hindi siya masyadong mapait pagka nilagay mo siya sa isda. Pero kung kakainin mo siya ng fresh, mapait siya. Sarap. Try nyo guys yung ganitong luto. Masarap siya. Pangtanggal siya ng lansa ng isda. Ang tawag nito guys sa Tagalog, sinuam. May luya. Ginisa lang siya. Masarap siya kung lalo kung mataba yung isda. Hindi ko lang alam kung mataba to. Pero parang mataba eh. Itsura pa lang. Mataba naman. Ano siya, malinamnam. Muna na ako ng kain guys sa kanila kasi luluto pa ako eh. Yan na guys. <laughs>
Kain tayo guys. Bakit napatawag?
Akala ko busy ka sa pag-iinom.
Pag-iinom talaga.
Yes! Lagi na lang nakapost. Inom.
Sana all.
Ano pa man niya na buhay, oy.
Hayaan mo lang, Pasko man ngayon.
Ay, ay. Si Mader. Kumusta naman si Mader?
Nakahon.
Ha?
Tapos magsugal.
Maigi naman.
Kain na at mainit pa yung sabaw.
Magkano naman ang panalo?
Sana all.
Panalo ba? Ay, tara. Usang palig kita, ilubat mo. Bigay sa akin direct niyo, nasa
Uso pa ang sugal sa Bungliw?
Ha?
Uso pa ang sugal doon?
Ay, yung mga senior.
Malabas pa daw.
Nakakaalilaw pa sila ng mga numero?
Ah, sila nakakagana na.
<laughs> Wala stick. Gaga!
Basta may libangan, magsusugal.
Kano ka dyan?
Libangan lang naman. Okay lang iyon at mga matatanda na eh.
<laughs> Dali, dali.
Agaw ka na naman ah.
<laughs> Hilahin.
Ngagaw ka na naman ng upuan eh. Alam mo namang ako'y unano.
Dali, dali, dali.
Thank you for watching, guys.
Paano naman mga upuan natin dito mga panghiganti?
Thank you.